Usa nga naghuwat ni Papa. Naa na po'y usa nga naghuwat ni Papa. Iyang pangalan kay Munggoy. Naghuwat gyud ni Papa. Ang among si Munggoy. Daghan nagahuwat ni Papa. Manggo! Minggi! Mingay! Duha na sila naghuwat ni Papa. Si Mingay og si Bella. Manggo! Mingay! Mingay chi! Mango chi! Pinangga chi! Mama chi! Igat nga cat! Bergat lang nga cat! Mingay! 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 <laughs> Kaarte ba ning iringa? Di man managad. May lain gahuwat ni Papa. Ang pangan kay Robbie. Ngano man jud nang naong sa Robbie. Kagwapo man gyud ana nga dog. Kadaghan sa gahuwat ni Papa. Ngano man jud ang baba. Kagwapo man gyud ana nga bi. Robbie! Robbie! Barry! I'm home! Robbie! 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 Robbie T! Mama T! Robbie! Saan man to eh? Barry! I'm home! Robbie! Shh. Ayo! Na, Robbie? Ayo! <laughs> Ay! Naghuwat ni Papa. Iyang pangalan kay Dumbo. Among new nga dog. Iyang name kay Dumbo.
Iyang pangalan kay Dumbo. Dumbo. Psst. Dumbo. Are you dear? Are you dear? <laughs> Dumbo, I'm home. Dumbo. Are you a baby Dumbo? Are you a baby Dumbo? Ay, picturean si Dumbo. Wow. Picturean si Dumbo. Wow. Picturean si Dumbo. Wow. Neng, talikod. <laughs> Dumbo, Dumbo, oh my Dumbo. Si Dumbo, Dumbo, among Dumbo. May naghuwat ni Papa. Ang pangalan kay babies. Naa si Blackie. Naa si Whitey. Naa si Sputnik. Bella, daw naman ni bola. Naa si Bruno. Naa si Golden. Bella, natulog pa na yung baby. Ayaw sa nagilati. Okay. Gipukaw lablab. Mata na nuna. Ang patutsyon, lablab. Ah, siga na iyang mata. <laughs> Siga na ilang mata. Ang mata nga nagsiga na kay ang golden o si whitey. Ang black yung siga na. Shh, Bella. Nakawa. Saba gini mo eh. Ah, siga ng mata sa mga baby.